Mga tol. Eto, paalis na tayo. Kaya gising lang ni Christian.
Kape ka?
Oo. Oh.
Mukhang, mukhang magiging dalawa lang tayo, tol.
Ayos lang. Mas maganda. You know.
What's up, mga utol?
<laughs> Ay, kaya gising lang, oh. <laughs>
Timpla akong kape.
Sige, sige. Kape muna bago umalis. Shoutout ka pala kay paring Rap sa balaklava niya. Ito, ang ganda, oh, spider. Alright. Yan. Kape muna kami. Peace. Yo, good morning mga tol. Ah, dito tayo sa Siklista de de Mayumo. Yan.
Parang bagong gising daw yan, guys.
Parang bagong gising lang.
At nagsisipon-sipon pa.
Shoutout kay Det Berio. Alright. <laughs> Yan. Kain muna tayo. Yan, masarap ang lugaw rito. Grabe. Unli lugaw. Pagka napadpad kayo ng Siklista de Mayumo. Ayan, dahil kumakain. You know, dahil kumakain. No? Alright. Boss, ano pa magandang ano rito, boss? Ah, magandang puntahan na falls.
Eh, ayoko lang po. Di po ako nagagala.
Ay. <laughs>
<laughs> Pero may alam po ko yan sa ano. Dito lang po sa Kalawaan, yung thirteen Falls.
Ah, thirteen Falls. Oh, tapos na kasi namin yung thirteen Falls eh. So, yun, shoutout kay Boss J B. Shoutout kay Boss J B. Kain muna tayo. Ayan, kumakain na sila. Alright.
Order ko lang yan sa ano.
Yun, oh, <laughs> Death Bear.
Dapat yung ano nila isa.
Mm. Guys, kasi diet yan, charot.
Ayan, diet, diet si Ate Jai.
Diet and Christian.
Si Boss Eddie. Ayan.
Eh, may free ano, sabaw.
Kaway-kaway lang tayo.
Ano? Ayun.
Hmm.
Papaitang kambing.
Ano pala siya yung papaitan?
Subo, Deathberry. Ayan. <laughs>
Panalo.
Ayan.
Sarap pa yung timpla ng lugaw nila.
Hindi ko na binlog kasi. Mamaya na, wala pang energy.
Dahan-dahan.
Lapit na pala sa Arayat.
Malalim ba dyan?
Ay, hindi na pang. Ibaba mo na ako.
Tirik na tirik ang araw. So, malapit na tayo. So, twenty minutes lang naman talaga yung lakaran. Ah, napakalapit lang. Ang daming mga tanim dito. May sili, talong. Hello sir, good morning.
Good morning.
Sa mga pupunta ng Zamora Falls. Ah, ah. Pwede pwede ito sa mga kahit kahit hindi naman umaakyat ng bundok. Pwede pwede ito sa inyo kasi unang-una malapit lang.
Eh, kaaga kong nagigit. Sabi ng kapatid ko,
Kasi on the spot talaga kami na walang walang ruta. Bahala na kung saan mapadpad. On the spot, jackpot.
Na-i-touch na ako.
<laughs> Ay, dapat doon kanina, pwede ron. Pwede ron kanina eh.
Kaya da, doon tagtag ng tagtag,
C R doon sa kanila kanina.
Hmm.
dandahan lang takbo ko. Eh.
Hmm, dapat doon na.
Hindi dito eh.
O sige, pwede rin dito.
Mas, ma, ano dito? Abono din to.
<laughs> Oo.
<laughs> Pataba din to.
You know, Ma'am Jai, oh. Tsaka Boss Eddie.
minsan kaya daw po minsan dumadaan kasi hindi siya lumapit.
Yeah, river crossing.
Wow, ang ganda naman ng aso, guys.
Kailangan meron siyang iinumin na gamot na pampalabnaw.
Naliligo mag-isa.
Sarap ng hangin. Ganda ng view.
Sila ako.
Ay, may nagpipicture. Ayo! <laughs> Ayan, ang ganda ng tubig. Sobrang linaw.
Huwag mo makita. Huwag mo makita yung mukha.
You know.
Meron ko Kristo nag-iyaw. <laughs>
Mga tol, ah, etong puno na to, ah, meron pala siyang gamit noong
Asimaw.
Unang panahon. <laughs>
unang panahon. Oh.
Ay.
Ito daw po yung asimaw. Hindi daw po nilagay sa ulo ni Kristo.
Ayan mga tol, oh.
Iniinom daw po siya, tsaka ano, pinampapaligo.
Sige, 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 sige.
Kaya yung aking
Ito po yung ginagawang corona ni Papa Jesus noon daw.
Ito daw yung kinorona kay...
Pero there's, wala naman po siyang ano guys, wala naman po siyang pruweba na ito talaga daw lang po sasabihin natin.
Mm-mm. Hindi tayo sigurado.
daw.
Oh, hindi
Malapit na ba, ma'am?
Eh, malapit na tayo.
Sabi kasi nila noon.
Mga tol, time check tayo, nine thirty. Sabi ni ate, konting lakad na lang, malapit na. Puro malapit na. Actually, ito na yung paanan ng falls. Pero hindi pa natin naririnig yung uh, bagsak ng tubig. Eh, maraming talangka daw pala rito sa gabi. Ang sarap nung pagka binuro. Ayun na mga tol, narinig na natin yung ano, Zamora Falls. Yun o mga tol, oh, eto na oh. Yeah! Zamora Falls. Ang ganda, linaw. Ang linaw ng tubig, tapos tingnan nyo yung ano, background niya. Pagka nandito ka. Alright, ganda oh. Ito malalim to. Pero siguro hindi naman malulunod ng tao. Malalim siya pero hindi ganun kalalim. Kaya ng tao. Mga five feet to. Maganda. So yun, enjoy muna tayo mga tol. Yeah!
Yun, mga tol, ito yung mga tumalon. <laughs> Ito yung nagpakita ng ano. <laughs> Taga Sabang. Baliwag, ah, okay. Ayan, mga tropa. Sa inyo, shoutout mo sa inyo, sa inyo.
Shoutout po si Darwin Kaukau. Tsaka yung mga taga-Sabang dyan. I love you.
Yun. <laughs> Ikaw, wala kang shoutout.
Wala, kuya.
<laughs> Shy type. Alright. Boss, wala, shoutout.
Shoutout sa mga tigalapit sa Ildefonso.
Alright. <laughs> You know, shoutout kay sir. Pangalan, sir.
Pompi.
<laughs>
Crisanto.
Saan, taga saan kayo, sir?
Taga ano kami sa Ildefonso.
San Ildefonso, Bulacan.
Ako, Tibagan. Ako, Tibagan. Shoutout nga pala sa, sa mekaniko namin dyan.
You know,
Sa Pakalag. Morris Work. At saka pa, walang titiban.
Morris Works.
Saka nga pala kay paring Edgar.
Yeah.
Shout out.
Yeah. You know. Shoutout sa inyo, mga tol. Okay.